Meet Tita Helen and JM and welcome to Japan. Meron nga kaming family date today kasi andito yung pamangkin at tita ni Daddy. At syempre kapag may bisita, hindi pwedeng hindi ipapatry ang sushi. Favorite na kainan kasi namin to. And by the way, si JM ang first baby namin. Nung mag-boyfriend and girlfriend pa lang kami ni Daddy. And sabi ko dun sa bata, "Kaya mo bang kumain ng sushi?" So, here we are. Thinking kung anong kakainin nila. And syempre, nagtuturo na kami kung anong dapat niyang kainin. Let's start with salmon sushi. And sabi niya, no problem at all, masarap daw. And dito na rin siya mag-aaral as first year high school. What about Tita Helen's reaction? Let's see. Look at that <laughs> face. Na-imagine ko yung nanay ko kapag kumain din ng hilaw. Actually, ganyan din talaga itsura ko dati pero yun nga, nasanay na. And kasama din namin si Mama. Actually, sila lang halos yung pinakain namin. Kasi tapos na kaming kumain. Favorite namin tong potato fries. And as you can see, yung mga orders na food nila is puro yung mga luto. Medyo pricey to, natutunaw kasi siya sa dila and favorite namin ni Daddy. And after this, kung san-san pa talaga kami nagpunta. Nakagaling na kami ng Don Quijote nito. And nagpunta naman kami ng Daiso. And here, actually, si Irie lang yung marami nabili. So that's it. Bye!